Hindi makamove on si Divina sa pag-cross ng landas nila ni Sharlene at ni Raymond na namuo ang inggit sa puso ni Divina, lalong-lalo na nakitang masaya ang buhay mag-asawa nila ni Sharlene kasama itong si Raymond at siya ay na-stuck dito sa amoy lupa na kanyang asawa na si Johnny na ayon sa kanya hindi pa rin mamatay-matay. Na kahit yumaman ng husto na itong si Divina at napalamutian na rin ng mga diamante niyang alahas, ay hindi pa rin masaya kapiling ang kanyang asawa na sinasabi nito sa kanyang pinsan na nasa kanya ang huling halakhak dahil itong si Raymond at Sharlene ay hindi nito makakasama habang buhay ang kanilang anak. Naguguluhan itong si Jenny sa sinasabi ng kanyang pinsan na si Divina dahil alam niya nandoon ang anak ni Sharlene sa ginanap na 65 birthday ng kanyang lola na si Sonia Cristobal. Na sa labis na pagkainggit ni Divina dito sa kay Sharlene ay pinuntahan ang shop ni Sharlene kung saan nagbebenta ng mga handicraft na gawa mismo ng mga preso at binibenta dito sa shop ni Sharlene. Pagpasok ay nagbigay agad ng 200,000 itong si Divina para bayad sa mga bag, pero ang ginawa ay tinapon sa sahig na doon dapat nararapat. Ayon sa kanya, hindi ito nababagay sa itaas kundi kasama ito ni Sharlene kung saan siya dapat naruroon itong si Sharlene sa City Jail. Na kahit anong gawin ni Sharlene umano ay hindi siya makakatulong dito sa preso at hindi aasenso ang mga preso. Hindi naman nagustuhan ni Sharlene ang ginagawa ni Divina na kapwa nila ay galing din sila sa City Jail. Pero ayon kay Divina ay kinalimutan niya na ang parte ng buhay niyang iyon na pilit naman pinapaalala ni Sharlene sa kanya. Sa galit ni Sharlene sa ginawa sa mga bag ay pinaalis itong si Divina. Pero itong si Jenny bago lumabas ay pinagpupulot ang 200,000 na tinapon ni Sharlene sa sahig. Paglabas nila ng shop ay narinig na may kausap itong si Sharlene na pupunta sa shop ang kanyang anak. Lalong naguluhan itong si Jenny na gustong makita ng kanyang pinsan ang anak ni Sharlene na talagang nagantay pa. Pero dismayado dahil hindi bumaba ng sasakyan ang anak ni Sharlene. Pinilit itong kanyang pinsan na si Jenny na sundan ang SUV na sinasakyan ng anak ni Sharlene para makita kung sino ang anak ni Sharlene. Walang kamalay-malay itong si Jenny na ang pinalaking anak nila ni Sharlene ay anak ni Divina na pinalit nito sa anak nila ni Sharlene at Raymond, na tanging si Lailani lamang ang kapwa nilang preso ang nakakaalam ng sikreto nito ni Divina. Samantala, namumroblema si Princess na kinakailangan niya na talaga makahanap ng panibagong trabaho bago malaman ng kanyang ama na tinanggal siya sa sports club na kanyang tinatrabahuan. Pero masaya pa rin itong si Princess dahil kahit paano ay humingi ng sorry itong si Ma'am Sharlene sa kanya na aminado na kasalanan ito ni Levi lahat at hindi siya nagsimula ng gulo doon sa party. Samantala, dumating na ang pinakaantay na araw doon sa City Jail, ang Family Day, at nagtitipon-tipon ang mga magpamilya na bumisita ang mga pamilya ng mga preso para magkasama-sama sila, na naging matagumpay ang mga presentasyon na ginawa ng mga kakusa. Naging masaya ang lahat dahil sa selebrasyon at tinawag nila si Sir Dado na magbigay ng kanyang mensahe. Sabay-sabay na nagpalakpakan ang mga tao at sinisigaw ang pangalan ni Sir Dado. Habang itong si Dado ay naglalakad papunta sa entablado ay biglang nahilo na sinumpong na naman ng kanyang sakit na Parkinson's disease at biglang nabagok o natama ang kanyang ulo doon sa poste. Agad namang tinulungan sila ng mga tao na naroon at dinala sa ospital itong si Sir Dado na umiiyak itong si Princess na pinapaalala sa kanyang tatay ng kanyang pangako na kahit ano ang mangyari ay hindi siya nito iiwanan. Nagamot naman ng doktor itong si Sir Dado, pero ayon sa doktor ay lumala na masyado ang kanyang sakit at hindi na ito makapagtrabaho at hindi na makapaglakad. Maliban na lamang kung may aakay sa kanya o gagamit siya ng tungkod. Sino kaya ang makakatulong dito sa kay Princess sa patong-patong niyang problema? Abangan na lang natin ang susunod na mga episode dito sa Prinsesa ng City Jail.